Isa sa mga gabi-gabing sumusubaybay sa Temptation of Wife, ang 42 anyos na si Ellen. Relate na relate daw kasi siya sa mga eksena. Lalo pa't malaki ang pagkakahawig ng kanyang buhay sa nangyari kay Angeline. Minsan na rin daw kasi siyang niloko at pinagtaksilan ng kanyang asawa. 6 na taon daw naging magkasintahan sina Ellen at ang kanyang naging mister bago sila nagdesisyong magpakasal. Sa unang taon pa lang daw ng kanilang pagsasama, laking pagtataka raw niya nung bigla itong tinabangan. Doon niya natuklasan na ang kanyang mister meron palang kinakalantaring iba. At ang malahay di raw sa kanyang buhay, katrabaho ng kanyang mister. Ang hindi raw niya matanggap noon, naanakan ng kanyang asawa ang kabit nito.
Pinakamasakit na moment doon, yung mas masakit pa doon sa ano eh, sa nalaman ko nakabuntis siya eh, na parang on the spot papipiliin mo siya kung sino, kung ako o yung babae niya. Hindi niya ako pinili. And nung medyo nagalit na ako at medyo nasaktan ko na yung ex-husband ko, doon na nag-start yung parang gulo na parang nasaktan na ako ng babae, nagkaanuhan na. At hindi ako pinagtanggol nung husband ko. Nagkulong ako sa room namin na walang air, walang ilaw, nothing in there. Parang para kang nasa loob ng Bartolina na ayaw mo ng light. Tapos hindi ako kumakain, hindi ako umiinom. Sa paglabas ko, para akong skeleton na parang lantang gulay na gusto ko lang ng water hanggang pag ano ko ng baso, hindi ko na mahawakan yung glass. Basta na lang siya bumagsak. So nung bumagsak yung glass, doon ako natauhan na, oh, parang anong nangyayari sa akin? Parang hindi ako to. So nung makita ko yung dalawang baby ko, sabi ko, ba't ko kailangan gawin to? Kasi mga bata pa sila eh. Magaganda yung anak ko, maganda yung baby ko. So sila yung nagsilbing inspiration ko.
Pero katulad ni Angeline, muling bumangon si Ellen.
Sa halip na ipaglaban at bawiin ang kanyang asawa, dinaan niya ang lahat sa pagsusumikap sa buhay. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan, nagtayo siya ng isang maliit na furniture shop.
Doon na ako nag-text sa husband ko na ito na yung simula ng pagluha niyo ng dugo. Hindi ako nagiganti na ano eh na para pumatay. Pero pumapasok sa isip ko na magpapayaman ako, magsusumikap ako, parang babalikan ko siya, yung hanggang sa luluhod siya para humingi ng tawad sa akin.
Makalipas ang 10 taon, ang resbak ni Ellen ang paglago ng dati maliit lang niyang negosyo. Ngayon, meron na siyang mansyon, mga sasakyan, commercial building, at nakakapagbiyahe pa abroad. Habang ang kanya raw dating asawa, pati na ang kinasama nito, ni hindi nakatikim ng masarap na buhay.
Ang nabalitaan ko lang yung girl na doon sa mga message niya doon sa cellphone ng husband ko na, ay, kumita ako ng 3,000 sa e-load ko. So, parang feeling ko, oh, nagtitindahan na lang siya. So, sabi ko sa ex-husband ko, oh, pinagpalit mo ang worth a million a month kesa sa 3,000 a day na income.